Sa Santos ba sa kuan. Hmm. Tapos na mga kaguro yung ating misa dito sa Vito. So ngayon nandito kami para magsindi ng kandila. Ito po yung aming kandila mga kaguro. Oo, ma-auto-balance ka. Ang aking asawa nagsindi ng kandila. Maraming salamat po. Hmm, sige pa sa tanan. Na, nambutang na? Hmm. Usa sa good, usa sa usa. Usa sa ay lagi tabi. Usa sa kuan na na. Ge.
Di, patuloy eh doon, patuloy eh.
Patuloy di na mo dikit.
Malinis mo na yun.
Ha?
Oh, di man, di man tulis yung ano. Anuhin mo na yung puwit ng kandila para mato, ma, kuan, tunaw.
Matay mo. Aray ko, tayo ng paso na ko. Oy. Sige. Aray. Sana, sindihan na may nung tanan. Sindihan ni mo?
Uy, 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 tumba.
Hmm. Hmm, kari oh. Oh, tugsok ka na na. Ari, ari. Ayaw, giipon na kay matumba pa na.
Tumba yan, oh. Gumagalaw.
Hindi siya magkundila no.
Punta pipila po kami dito mga kaguro dahil uh, magpatunob, tunob po sa Bisaya sa imahen sa Ginoo. Uh, makikita din po ninyo dyan sa kanila mga kaguro, sindi ng kandila. Sabi, patunob. Ari sa? Diri mig nagkot pod. Wa naman tay kandila ani. Tara. Ha? Di ari ari lang tamo, ampo lang tamo kuan hipo lang tadana ba sa kuan. Wala sandal mo.
Dito na sa dito.
Ari sandal. Kuan sa gud ano. Hmm.
Ito po sa kabila ay meron din po nagsisindi ng kandila. So punta na po kami mga kaguro, pipila kami sa ano, patunob. Sa Cebuano po patunob yung uh, ano sa katawan mo yung imahe. Ayan po. Ayan po yung magpatunob. Kapatid ko. At nung nasa unahan ko mga kaguro ay hipag ko. Ito naman sa likuran ko yung aking asawa. So, tapos na po kami mga kaguro magpatunob. Ngayon ay pupunta na po kami sa bibili kami ng mga daing tuyo. So ito po yung simbahan ng Vito. Malaki po ito mga kaguro at dinadayo po ito sa mga tao para magsimba. Kailan takpan ko muna. Yan po sila Ate Edna, si Victor, si Boy Alex, Elmer. Uh, yan yung mag-asawa. Si Marie. Ang aking asawa, yung naka-red po mga kaguro.
So, ipakita ko po sa inyo mga kaguro saglit yung loob ng simbahan. Ayan. Ito po yung loob ng simbahan. Hmm. Marami pa pong nag-aabang para sa next na mass. So, let's go na po mga kaguro. Punta na po tayo sa ano, bababa na po tayo. Si June! Ay, nandun na pala. Yan po yung mga imahin. So, yun, yung naririnig nyo pong kanta ay kanta ng awit ng simbahan, mga kaguro. So, ito po yung front, yung harap ng simbahan ng Vito.
Saan ba si Nora? Nawala na yun ah.
Baka nag-ano din siya, nag-vlog. So, makikita po natin mga kaguro yung mga imahe ng iba't ibang santos. San Vicente Ferrer ba ang ano dito?